Ang ganda dito.
Oo.
Palawa.
Wala.
Dito na kami sa grotto. Ganda oh. Daming tao. Ano yung nagdaanan ni sa mga sasakyan?
Ayan ang mga tindahan, oh.
Ah, daanan pala yung sa sasakyan.
Alin? Yeah, hindi.
Tao din.
Dito? Hindi pwede dyan yung sasakyan ko.
Lawak, ang daming tao.
Tao lang talaga. Oh, ayan, may ano na, oh.
May mga nakamaskot.
Oo. Pakita mo maka, ayan, oh, oh, mga robot, oh.
Ayun, may mga robot oh. Yung mga bata, ano.
Oo. Ay, mayroon yata.
Kahit naulan.
Mayroon ano pala dito, oh.
Signal, ayun, ayun, naulan na. Kahit signal number three daw dito. Sa Bulacan. Dami pa rin tao. Dami nagpapapicture.
Yan, pa-picture tayo dyan mamaya.
Mamaya.
Ay, meron yata ano, meron yata dito ano guys.
Taas oh. Parang Maynila. Dito po kami sa Grotto.
Meron yata dito gang nag-ano, ah.
Sa Bulacan.
Oh, ang daming ano.
Ayan.
Oh, ayan, oh.
Grotto Religious Park.
Oo, ayan, oh. Pakita mo sa ano mo, kapatid mo.
Mga ganda dito magsimba.
Ay, pasok muna tayo sa simbahan.
Sige po.
Mamaya, doon tayo sa kabila. Tayo natin dito sa labas. Oo. Diba?
Biglang umulan sakto ano pagka dating natin.
Ay, meron, meron tayo, meron yatang ano dito.
Ang daming tao.
May mga ano. Dito, oh, nag-shooting dito. Diyan.
Ah, dyan.
Tapos doon sa baba. Tagal na ka.
Lawak no.
Doon, doon tayo.
Ganda. Kasi may upuan po tayo. Sa loob na kami simbahan. Ayan o. Tingnan na Sereno.